What's up mga adventurer? Welcome sa ating Let's Play guys. Game guys, nasimulan na natin. Wala nang paligoy-ligoy. Yan. Okay na. Game na agad. Alin nga pala dito yun? Ito, na may bahay. No, kaso last na natin to paglalaro nito guys, no? Pero huwag ka mag-alala guys. Ayan, dahil lang naman kung bakit natin to lalaroin at magpapaalam na tayo dito kasi nga parang farewell na siya, no? Closure. Kasi nga magulo siya yung ads. Kung di kayo nanonood ng last time, yung ads niya magulo na nakapop up na dito sa screen natin dyan. Tapos hindi pa natin maklik yung mga item natin, no? Sa ngayon wala pa, no? Pero pag nakita natin, sabihin ko agad sa inyo guys, no, na yun yung cause kung bakit natin siya pagpapaalamanan na at kung bakit natin siya lalaruin pa kasi nga try natin tong mga nalot natin lang nung last week pa yata yon. Yung mga nakuha natin doon, no, sa itong TNT, pagsabugin natin guys. Sabugin natin yung mga gamit. Tapos ano pa ba yung nakuha? Ayun na naman. Yan na yung isa sa mga dahilan guys, no. Ads na yan. Tapos ayun na nga, palitin pa natin. Ay, isa pa yung ad, may isa pang ad yan. Ayan, yan na nga, lumabas na yung bida natin. Ayan, no, isisihin nyo guys, no, kung bakit tayo magpapaalam na dito sa ating Minecraft dito sa cellphone, no. Kasi dahil dyan sa Nike na yan. So yun na nga, kaya lang natin ito laruin ngayon is magpapaalam na tayo. Saka itry natin to lahat na nakuha natin na mga gamit, no. Unang-una dito ang pagkain. Try natin kainin guys, no. Kainin natin ito ang pagkain na tinapay. Tapos hanap tayo ng horse. Lagyan natin na siya ng armor yung horse. Yun lang naman. As apple, kainin natin itong apple. Pulbura. Ay, clay yata yan. Ito pulbura. Wala na yan. Wala na yan. No, wala na. Yun lang naman yung objective natin ngayong araw guys, no? Bago tayo magtapos at magpaalam na dito sa mundong ito. At huwag kayong mag-alala guys, no? Marami pa tayong lalaruin. Hindi lang ito kasi pangit guys. Huwag ito laruin kasi nga ay, golden apple guys, no? Hindi nga natatanong maganda to kasi may extra health ka. Nakita nyo. Babati mo ka ako. Yan. Yung puso, tapos may extra puso na gold para mas kumunat ka. Ginagamit to sa mga ano, no, PvP, ano, 1v1, mga ganun. Suntukan, no, pagalingan. So yun na nga.
Sayang, no, sila Porky, hindi natin makikita, no. Pero okay lang yan guys, no. Hanap tayo ng ito. Horse! <clears throat> Nung first day, putik may horse. Ngayon wala na kung kailan kailangan na. Hanap tayo ng horse guys. Horse, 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 where are you? Horse, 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 horse. Ayun na nga guys, no? Sayang, maganda-ganda na yung ano natin. Na mga naipon na mga gamit, no? <clears throat> Pero ganun talaga, ano? Pero huwag kayo mag-alala guys, marami pa tayong lalaruin. Yun nga sinabi ko na. At in the future siguro try natin makipaglaro kay Boss Mix, no? Kasi ano to guys, master niya na to, no? Ayun. Horse nga ba yun? Yeah, hey. <coughs> Parang di siya horse, ah. Parang baby pa lang to guys na horse. Pwede ba natin itong sakyan? Hindi yata. Bawal yata guys. Baby pa lang siyang horse. Sayang, bigyan ka namin sana ng armor. Pero ibig sabihin yan guys, no, may horse talaga dito. Ayun. Yun nga ba yun? Baka yun na yung inahin. Ba't ang pangit ng horse? Yun, ito na nga guys, no, mount. So, kailangan yata natin ng food. Pakainin muna natin siya. Hindi ko alam kung bakit ayaw, no? Ano ba tong ano na to? Saddle. Ito na nga, sayang. Baka hindi pa natin magamit guys. Pinalo.
Pati tayo, boss. Ba't kaya ayaw? Nakalagay naman, no, amount. Hindi ko lang alam, baka error lang, guys. Pero yun na nga, no. Sabi nga, tuloy nga ng sinabi natin. Tatry na lang natin yung ating mga nakuha. Ito, TNT. Paglaro natin TNT. So, yun na nga, mission failed tayo sa pag ano ng horse. Ay, try natin ibang horse. Yun, maraming horse, oh. Lalim, sayang, oh. Wow, laban na sana, no? Patapos na sana to, no? Kaso, eh, may ads, eh. Tapusin na sana agad natin yan, no? Kasi may laban na, guys, oh. Laba. <clears throat> Pag may laban na, meron na tayong mga ano, no? Crazy things na happenings. Ayaw nga talaga. Ay, sorry. Ayaw. Ayaw na, ayaw na. Yan na, sabog na yan, guys. Oh. <laughs> Sabog siya eh. No, imagine niyo nasa ilalim natin yun, guys, no. 8 piraso. Siyam yata, siyam na pirasong ganon. Paktay ka talaga. Diba? Sa mga hindi nakanood last time ng let's play natin, no, nasa paanan natin siya na <laughs> nasa paanan natin tong TNT, guys, no, na nakalatag siyang ganon, no, na siyam na piraso. Tapos parang may trapdoor yung ginawa ko, yung gawa sa kahoy. Meron siyang trapdoor na ganon, no. Ibig sabihin, pag tumapa ka doon, mag-activate yung TNT, tapos yung siyam na TNT, sabog ka talaga. So, pati yung buong lugar doon, guys, sabog. Tapos, yun na nga. Patay ka talaga. Kumbaga, ano siya, parang ginawa talaga yun doon para maging trap.
<clears throat> Doon tayo talon guys sa may tubig. Try natin bumaba. Parang di na natin pinalagaan yung buhay natin, no? <clears throat> Pero kung pinapalagaan pa natin yung buhay natin guys, mga ano pa to. Hindi tayo pupunta rito sa may mga gantong lugar, no? Pero tara, i-explore natin doon sa baba, no? Sa mga hindi nakakaalam, pwede kayo tumalon sa tubig nang hindi kayo na dedeads, no? Sa malayo at sa mataas na lugar. Tapos, hanap tayo ng lugar na pwede tayo magtapak. O kaya gumawa na lang tayo. Gumawa tayo ng lugar na pwede natin tapakan. No, maraming treasure dito na nakikita nyo guys. Maraming treasure, no? Hindi nyo alam itong ginagawa ko guys, no? Nagka-crouch ako tapos hindi tayo malalaglag, hanggang dyan lang tayo sa dulo, no? Hindi tayo malalaglag, no? Kahit mag-atras-atras ka. Yun na nga. Hindi tayo malalaglag pag naka-crouch. Magagabi na. Nakita niyo pag may lava guys, no? Ang daming ano, ang daming malulot. Ganito talaga yan. Kasi parang ano yan eh. Trap, parang trap din kasi to guys, no? Pagka nandito kayo, no? Malamang sa malamang di na kayo makakabalik ng buhay sa base nyo. Kasi nga, isang laglag mo lang dyan, patay ka na. Pero sa mga ano, talagang mga pro, dito, halos dito na sila naggagawa ng base. Kasi nga, maraming ano dito. Maraming treasure. Nakita nyo yung iron, no? Tas coal, uling, no? Tas redstone. Marami ka na magagawa sa ganyan guys. Tapos sa lava, pwede ka nang gumawa ng iron bucket. Tapos kunin mo yung mga lava. Gumawa ka na ng portal. Pero sa tingin ko, next time na lang tayo gagawa ng portal guys, no? Mag-enjoy na lang muna tayo saglit, tapos magpapaalam na tayo. At search kaya natin guys, no? Bakit kaya tayo hindi nakapag Nakapag how to mount horse in Minecraft. By right-clicking it with empty hand and repeatedly attempting to ride until it displays heart particle in equip saddle. Ah, okay. Tara, hanapin natin yung ano guys, no? First time it right clicking it with empty hand and repeatedly attempting to ride it until display heart particle, then equip the saddle and finally right click the horse again to mount. Oh, ganun pala yun, no? Sige nga, try natin. Kaso layo <laughs> ng ating binagsakan. Pero okay lang, no? Try natin, guys. Akyat tayo. To, dito. Try natin yung ano natin, guys, yung huli nating mission, no? Sakay tayong horse. Gamitin na natin lahat ng baon natin ng mga blocks para makaakyat. Kaya mag-alala, we have more than enough. Kaso di ko alam kung meron pang horse kasi gabi na. At kain tayong tinapay. Kuha natin to guys nung ano, no? Na nagpasyal tayo. Ayun, horse. Yeah, yeah. Uy! Nakakakaba. <laughs> Biglang bumagsak. Yeah. <clears throat> Dapat daw pala guys is ano lang, empty hand. Tanggalin natin to. La, yan na nga ang sinasabi natin. Kaya tayo mag-quit na dito, no? Kasi nga dun sa ads niya. Pasaway yung ads.
Okay na nga. Sabi, right click. Yun! Wait lang guys, patayin muna natin tong ano, skeleton. Aray, parang ako pa yung mapapatay ah. Ito na yun! Putik. Ako pa nga yung mapapatay guys. Meron pa naman dito ano, laglagan. Kalma ka lang, no? Kain lang na tinapay. Na nga, may creeper. At may shokoy. Tay tayo diha. Where's my home? Tinanggal ko kasi yung shield ko eh. Oh, game, game. Asan na yun? Sige daw, be. Asan na yun? Sige daw, be. Yung skeleton na yun, guys. No, kain-kain lang, guys, no? Para mag-heal. O kasi kanina eh. Ayaw mo tayo mag-mount. Ayan na, may heart. May ano na siya, guys. No? Aray. Joke only. Hindi ko alam, no? Baka error na talaga to. Hmm? Ayaw niya magpasadel. Pero nakasakay na tayo sa kanya. <laughs> Diamond armor. Up. Mamamatay yung ating ano.
Horse. Trip mo yung ating horse boy. Ano? Ano ka dyan? Lunod ka dyan, boy. Patay na siya. Pre, ba tayo mo kasi ano? Technically, <laughs> nakasakay na tayo. Ayun niya kasi suot yun sa saddle, guys. Mamatay na nga siya eh. Hanap na tayo iba. Baka hindi pa talaga para sa atin, no? Laglag ang spider. Up, may witch. So, grabe, ang dami natin nakikita, no? Pero mahirap kalaban yung witch na yan, guys. Oh, muntik na tayo malaglag. Maaga na, masusunog na yung mga ano, skeleton sa yung mga zombie. <clears throat> Yun na, namamana siya. Ala, namatay na yun. Lalama pala siya. Kaya pala. <laughs> Ayun ang horse. Ang kulit niya kasi, guys, eh. Lama pala siya. Ala, tumakbo na. Kailangan ko daw, guys, magkaroon siya ng heart, no? Yan, meron na. Oh, pwede na natin siya isaddle. Ayaw pa rin. Wala-wala ka kasi ng ilang taon eh. Hindi mo na alam ginagawa mo. Wala nakalagay na sa ano. Siguro try natin i-ride. Tapos, ayun. Yehey. Tapos armor. Lagyan natin armor, guys, no? Diamond armor. Oh, sheesh. Sheesh. Hanggang dulo, no? Hanggang dulo. Sakit pa rin ng ulo yung ads. <clears throat> Pagbigyan mo namin, no? Malapit namin matapos. Ito na nga lang muna. Yun, angas. Ano pa kaya yung diamond, no? Try natin.
Ayan na. Doon pa talaga napunta kasi yung ano na yun, armor na yun. Yan. Okay na, okay na. No? Oh, angas. Tara guys, pasyal tayo guys. Kita nyo naman, no? Naka-horse na tayo guys. Talon pa yan, no? Wag lang tayo masaludsod, no? Sa mga malalalim na bangin. Saan kaya yung bahay natin? Hanapin natin yung bahay natin guys. So yun na nga, no? Lapit na mag 30 minutes, no? Dito nga tayo magpapaalam guys, no? Sa mundo na to. Pero huwag kayong malungkot guys, no? Maglagay tayong shield. Saan yung ano ko? Bawal ba tayo mag-shield habang sakasakay dito? Ay, nandoon na naman sa ads. Huwag na natin mag-shield. <laughs> May ads na naman. Kaya-kaya nito lumangoy. Try natin. Ay, hindi kaya lumangoy. Kaya lumangoy guys. Tulak natin siya. Excuse. Yan, hindi niya pala kaya lumangoy guys. Hindi ko na kasi alam na nalimutan ko na. So yun na nga, no? Saan kaya yung bahay natin dito? Alam ko near the lake lang yun eh. Pero okay lang yan guys. Huwag na natin hanapin, no? Tama laga, meron na tayong horse. Grabe, nakita niyo ang bilis guys, no? Sobrang bilis. Diamond ako. Bak, bak, bak. Nakita niyo ang angas na natin, ano natin, no? Paano ba tayo dismount? Yan. Shift. Para tayo umalis sa horse. Pero tignan niyo, naka-diamond armor yung ating ano <clears throat> horse. Tapos hindi na inaalis guys, no? Kasi na in love na siya sa atin. Blonde hair pa, oh. Solid, no? Tapos nakita niyo yung armor. Ah, ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Kumbaga, bago tayo mapatay, no? Kailangan mo nila mapatay yung horse natin. Sobrang dami natin buhay.
Solid, no? Tapos napakabilis pa natin, no? Pwede tayo maghanap ng mga kainan, no? Hindi nga pala tayo nakagawa na ano. Next time na tayo gawa guys. Seryosohin natin next time, no? Pagkasama natin si Boss Migs. Seryosohin natin next time, no? Kasi kaya tayo nawala guys, di tayo gumawa ng compass kung saan pwede natin ano, hanapin yung i-save kumbaga yung ating bahay kung saan banda natin nilagay, no? Doon na ituturo yung ating bahay. Pag tayo naliligaw, titingin lang tayo sa compass para makita natin kung saan tayo patungo, kung saan papunta yung bahay natin. Pero okay lang naman guys, no? Kasi papaalam na tayo sa mundong ito. Lalim, oh. Kaya malungkot guys, oh. Magawa agad tayo ng ay, lalaroin natin yung totoong Minecraft na. Tapos may mga gusto pa akong ano eh, laruin, no? So yun na nga, doon na tayo magpaalam dito guys. <clears throat> Save natin, save. Pero yan. Okay, okay. So yun na nga guys. Ito na yung huling video natin na maglalaro tayo nitong ano bang laro to? Hindi, yung totoo niyang pangalan, no? Hindi Minecraft, yung Robo World. Robo World, no? Kasi nga yung totoong Minecraft na lang laruin natin guys. Para makita niyo talaga yung ganda ng Minecraft, no? Kasi so nakita niyo parang pambata yung ano nito, yung texture. Pag naglaro tayo ng Minecraft guys, makita niyo sobrang 3D nun, 3D ng world. Kala niyo talagang ano na, ibang laro. Kala niyo updated na siya na ano talaga na texture pack. Sobrang 3D ng ganda pa, kala mo totoong buhay na siya guys, no? May araw pa. Yung tubig talagang itsurang tubig, hindi kulay blue lang na ganyan. <clears throat> At marami pa tayong lalaruin guys, no? Yung COC. Try natin laruin next time kasi bago na siya talaga guys. Sobrang ganda na ngayon ng COC. Tapos ano pa ba yun? May mga laro pa si Supercell na bago guys, no? Pwede natin yung laruin next time. Ayaw ko kasi siya i-try hanggat hindi ko nabibideo, no, para maipakita natin sa inyo yung pinaka, yung wala pa akong alam. Hindi pa natin alam, no, kung paano laruin. Hindi yung alam ko na basta try pa natin, hindi alam ko na, parang hindi na legit yung ating reaction, no.
Ang tawag yata sa larong yun is Mo, mo.co, no? Moco. Mo.co. Di ko pa alam paano banggitin yon. Pero yun na nga. Maraming salamat sa mga nanonood sa atin, no. Ito na yung huli nating laro na itong may araw world natin, na yung world natin dito. Pero yun na nga, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo yung ating video, please pa-like and share guys. At see you sa susunod natin adventures, no. Pero sa ngayon guys, no, yun lang muna. Maraming salamat. Paalam.